Are, mga kaisan, medyo mababaw. Maganda-ganda. Alas kwatro na naman mga kaisan. Ang bilis ng oras na yan oh. Aba, maghahapon na po ako din eh. Ang hirap kilusan ng kabaak. Are lang naman ang mahirap ay, dalawang luang. Kaya tanggalan ko lang po ng damo. Mga kaisan tamo, may napansin po ba ako dito? Ari po ay sinearch ko na sa Google. Nilagay ko ba? Ang nalabas ay katas daw ng ginto. Tapos napanood ko rin sa TikTok. Totoo nga kaya yung mga kaisan tamo. Ayan oh. Sa amin naman po ang ano nito, kalawang po ng palayan. Ayan. Ang sabi naman sa Google, nalabas po ay, pinakita ko ba yung puto? Ginto. Sabi ay ano? Tapos sabi sa TikTok, pwede daw may nakareserbang ginto diyan. Ay ewan kung totoo. Kaya mga kainsan, oh. O posible itong lupang ito ay mayroong ginto. Oy! Kagre! Gaano ka? Atok? May pinagbakasan dun ah! Pinagbakasan! May pina... Ah! Ito mga kainsan, oh. Hmm. May reserva daw po dito ng ginto. Ewan. Ito oh. Pero sa amin po ito oh. Yan. Kalukuhan na yan oh. Sa amin po ito yung kalawang ng putik. Kahit i-search ko sa Google, yung puto, pinakita ko. Siguro kulay gold lang. Hmm. Ayan oh. Ito daw po ay langis ng ginto. Ayan oh. Dami. Yan po ang napansin ko dito. Ito lang ang lugar na ito. Oo. Kaya sinearch ko nung minsan. Tapos dumaan din sa wall ko sa TikTok. Ayun daw ay ano? Ano ng ginto? Singaw. Ay awan, kung totoo. Baka naman ginto. So ano mga kainsan? Ayan oh. Puro ganyan po oh. Ayan oh.
Ginto ng putik. Eh, pero sa amin po yan ay kalawang laang ng putik. Ay pero sabi naman sa Google ay ano daw ng ginto. Ayan. O kulay gold laang kaya labas ay ganun. Hmm. Ayan oh. Hmm. Nagkikinang-kinang po oh. Langis. Kahit sabi ni Parin Jerby, yung kaibigan kong taga Bicol, di ba't nagbisita po dito? Pwede daw may ginto dito sa ilalim nito. Ayan oh, hanggang diyan po ay ganun. Yan. Yan po ang natrabaho natin. Pagkabulog ano maghapon. <laughs> Kaya naman din ano. Uh, yan, tamo. Yan mga kaisan, oh, lalo dito, lalo dito sa malalim. Hmm, yan oh. Kulay ano yan oh. Hmm. Oh, yan. Ano? Hindi kaya may ginto ang ilalim niya kaya sobrang lalim ano. Hati-hati at hati-hati tayo ano mga kaisan. Oh. Ano nga kaya? Pati pala ari oh, dami oh. May Yamashita. Mm, yan. Nalangis. Baka yun ay ano lang. Ano ng abono. Ayan oh. Hmm. Sa bagay, ang mga bato naman talaga ay may ginto. Ano po? Baka ba merong ginto pero maliliit. Mga bato. Siguro ngay meron din. Pauti-uti. Hmm. Kulang ka lang sa trabaho ka insan. Kung anong nakikita mo. <laughs> Ay ako biro na curious lang ako nung minsan. Tsaka kanina talagang sinearch ko ulit sa Google ay. Talagang ginto ang nalabas ay kulay gold ay ano. Oil daw, oil. Oil ng ginto daw. Baka langis. Eh, saan mo naman hahanapin yan? Kailangan dyan ay may detector. Ano? May pang magtrabaho na. Ano mga kaisan? Kaisan, kayo nagtatrabaho na. May ginto-ginto ka pang nalalaman. Na ay yung aking buta oh. Kita'y hati-hati mga kaisan pag may ginto ano.
Mga kainsan, kumusta pala ang ano? New Year natin. Kumusta ang New Year ninyo? Yeah. Kami nagpaputok lang ng kaunti ay. Kumain. Yo. Tapos ay iniregaluhan ng inay at itay. Yari na. Gawa ng kaya naman po may nagkukumit lang na hindi maganda. Kaya po perming nireregaluhan ko ang inay at itay. Makinanay at makitatay ako ay. Matanda na sila mga kainsan. Ang akin ba'y maranasan man lang nila yung ginhawa ng buhay kahit kaunti. Maibigay ko, maibigay namin ni Missus yung kumbaga hindi na hindi nila na naranasan dati. Oo. Kumbaga maranasan man laang nila. Sila nagpakahirap ay. Oo, pagpapalaki na lang sa mga bata, ah, aba. Kailangan masakripisyo. Yun naman ang akin. Pero yung iba naman, yan ang lalangin, ano? Malangin, langin. Pag umigi na ang buhay, marami akong kilalang ganun. Hindi na pinapansin ng mga magulang ba? Yun ang huwag niyong papag-aralan. Mga batang nanonood. Nako. Laki kayo magpapasalamat. Abay, kaya naman pag-aalagaan niyo sa kanila. Nung mga bata kayo ay ano ah. Kaya naman kayong inilagaan yan ah. Pag-aaruga ah. Kung nakagawa man ng hindi maganda ang inyong magulang sa inyo, patawarin ninyo. Ganun lang naman yun eh. Ang isipin mo pa rin kung paano ko pinalaki. Oo. Kapag kayo umigi ang buhay, huwag niyo na iwanan yung magulang ninyo. Hindi yung kagaya ng iba na pag umigi na ang buhay, nagkapera na, iiwanan na. Huwag gayon. Mali yun. Maling mali. Ikis na ikis na yun mga kainsan. Yan, sa mga batang nanonood. Nako. Pag nagkaroon kayo ng kaunti, abutan ninyo yung inyong magulang. Kahit kaunti lang, yun po ay tuwa na. Kahit dalawang daang piso, tuwa na yun. Oo. Iya. Hindi naman nahingi ng malaki ay. Hindi pati naman nanghihingi ay. Abutan mo. Yeah. Matutuwa sa iyo. Yung iba naman, nakatingala ang liig, nakakwarta laang. Huwag gayon.
Yan, sa mga kabataang nanonood po. Alas singko na mga kaisan. Bilis ng oras. Uh, bukas na uli. Ah, ah. Gagabihin naman tayo. Uh, ang bilis ng oras. Oh. Hugas pati pang ilalim. Ah, ah. Yan, oh, sakit. Oh. Ah. Hapdi. Kagat ng sawa. Pasma. Ano mga kaisan? Maghapong ano? Nakababad, tas ang kalahati ng katawan eh. Ah. Makakaligo. Amoy agi po ako. Ah, ah. Papagas. Mga kaisan. Eh, eh. Oh, ikakat ko na are. Ako'y magpapagas na mga kaisan. Maraming salamat po.